Hindi naman lingid sa atin na bawat isa sa atin may kanya-kanyang problema. Tama. Problema sa pamilya, anak, problema, anak, problema, magulang, magulang, problema, anak. Lahat tayo may kanya-kanyang kinakaharap sa mundong ito. Hindi lingid sa atin yan. Kaya may time na tayo ay hirap, may time naman na tayo ay meron. Kaya mga kapatid, ang pinakaproblema natin, hindi yung mga bagay sa mundong ito. Yumaman man tayo ng gusto dito at maghirap tayo sa buhay na ito, lahat tayo ay lilibing. Same, mayaman o mahirap, ilalagay sa hukay. Pero dapat tayo ay maging matiisin, maging matyaga, at maging lingkod ng Panginoon. Pansinin niyo si Lazaro sa Bible, parable. Ang kinakain ni Lazaro, yung mga mumo. Sabi, mga mumo, mga nilinisan sa lamesa, tinatapon sa labas, at yung kinakain ni Lazaro. Nagtitiis si Lazaro. Kahit ang kanyang mga sugat ay dinidilaan ng mga aso. Yan sabi doon sa Bible. Yung mayaman, nagpasasa. Pag sinabi niya gusto niya fried chicken, order lang siya. Gusto niya ng pizza, order lang siya. Gusto niya punta sa abroad, punta lang siya. Pero si Lazaro, nasandol lang sa labas. Walang planong umalis. Walang plano dahil may sakit. Dahil hirap, hindi siya gumagawa ng masama, kundi mumo. Kaya pansin niyo yung mumo? Kakalkalin niya yung basura, doon siya kakain. Pero that time, dumating yung panahon, sabay silang namatay. Ang maganda rito, si Lazaro, yung namatay, may escort na dalawang anghel at dinala sa piling ni Abraham. Samantalang yung mayaman namatay, pagkadilat ng kanyang mga mata, nasa apoy, naghihirap at uhaw na uhaw. At sa malayo na tanaw ng mayaman si Lazaro, katabi si Abraham. Sumigaw siya, Amang Abraham, nakikiusap po ko sa inyo. Utusan niyo si Lazaro na isaw ang dulo ng kanyang daliri sa tubig at palamigin ang aking dila. Ang sabi ni Amang Abraham, Walang pwedeng pumunta sa kinalalagyan mo. At hindi ka pwedeng pumunta rito dahil may malaking bangil sa pagitan natin. Ano ang pakiusap ng mayaman? Baka pwede po si Lazaro papuntahin sa bahay ng aking ama. Dahil meron akong limang magkakapatid para warningan sila sa kanilang ginagawa. Ano sabi ni Abraham? Nasa kanila yung mga sulat ng mga propeta. Pakinggan nila ang mga iyon. Sabi ng mayaman, hindi sapat yun. Bakit hindi sapat? Meron silang aklat, pero hindi nila binabasa. Tayo, meron tayong Biblia sa bahay. Kamusta na ba? Hindi ba sapat ang Biblia sa inyo? Para hindi tayo maging matuwid sa harapan ng Panginoon. Para hindi tayo magnasa sa mundong ito. Hindi ang ating kaisipan, puro payaman. Kailangan ako yumaman, kailangan ako magkaroon ng ganito, kailangan ganito. Wala tayong time mag-isip na mag-serve kay Lord. Sabi ng mayaman, kung patay muling mabuhay, papakinggan nila. Pero sabi ni Abraham, kahit patay muling mabuhay, kung di nila pinapakinggan ang aklat ng mga propeta, hindi nila pakikinggan kahit patay muling mabuhay. So ano mensahe nito, mga kapatid? Ilang beses tayo nangangaral dito na mag-serve tayo kay Lord. Ilan ang nag-response? Ilan ang umuoo? Aantayin pa ba natin na tayo ay mawalan ng hininga? Aantayin pa ba natin na sa dumating si Lord? So salamat sa mga nagsiserve kay Lord. Salamat sa mga nagre-response kay Lord. Kapatid, hindi mabigat ang maglingkod sa Panginoon. Kasi buong pamilya mo, idadamay ni Lord sa kaligtasan.